Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napakainit na nga po ngayon ng Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang nabulgar na secret plan ni Rob Pelinka para sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops sa pagkapanalo ng Cleveland Cavaliers sa kanilang huling game laban sa Toronto Raptors nung nakarang araw, ay umakyat na nga po sa 35 wins at 16 losses ang kanilang record bilang ika-second seed sa standings ng Eastern Conference. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Umangat na nga po sa ikatapto ngayon ng Cavaliers dahil sa pagkakaroon nila dito ng 9-game winning streak. At ang maganda pa dyan ay isang beses pa lamang nga po silang natatalo sa kanilang huling 18 laro ngayong regular season. Kaya sila na nga po ang itinuturing na pinakamainit na koponan sa buong NBA at nagawa nga po nila iyan dahil sa pinapakitang team effort ng lahat ng kanilang mga players. Sa katunayan, sa kanilang huling game nga po laban sa Raptors ay nagtala nga po dito ng double digit ang walo sa kanilang mga manlalaro sa pangunguna nga po syempre ng kanilang superstar na si Donovan Mitchell. Ang problema lamang nga po mga katrop, sa kabila nga po ng magandang ipinapakitang performance ng Cavaliers ay marami pa rin nga pong nagdududa sa kakayahan ng kanilang team since wala pa rin naman nga po silang napapatunayan pagdating ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nabulgar na secret plan ni Rob Pelinka para sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng sikat na Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, plano na nga daw po nga ng kanilang front office lalo na ni Rob Pelinka na gamitin ang kanilang mga natitirang future first round pick para sa taong 2024, 2025, 2029 at 2031 para sa darating na summer upang makakuha sila dito ng bagong superstar. At kabilang sa mga target nga po nilang makuha dito ay ang mga superstar guard na sina Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers, Kyrie Irving ng Dallas Mavericks at si Trae Young ng Atlanta Hawks. Pero uulitin ko lang mga katrops, ang napag-usapan nga po natin ito ay posibleng mangyari pa naman sa darating na offseason, kaya pwedeng pwede pa nga po itong mangyari depende sa magiging resulta ng kanilang kampanya ngayong season. Yes, kung sakasakali man nga po na gumana ang kanilang kasalukuyang super team lineup, ay posible nga po na hindi na ito gawin pa ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.